Nadinig mo na ba yung sana all, China oil, na all, at iba pang mga katunog nito na ang ibig sabihin ay sana lahat o kaya sana kami din? Minsan, pagka may nagpo-post na nabiyayaan sila, makikita mo may magko-comment niyan. Pagpapahayag yan na sana lahat ganyan din o kahit kami man lang makaranas din yan. Kahit na hindi pa ganoong katagal ang social media at hindi pa man uso noon ang mga termino na nabanggit, eh meron at meron ang konsepto ng sana all ang tao. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon masama ang sana all. Minsan kasi sinasabi ito na parang nakikigalak ka sa sinapit ng iba. Masaya ka para sa kanila at pinapakita mo na hindi naman lahat ay nakakaranas o naaabot ang naabot nila. Maaari din na parehas kayo ng inaasam sa buhay. Kaso lang, nauna yung iba na maabot yung inaasam na yon, kaya napapasana all ka. Pero dapat din tayo mag-ingat sa sana all na yan. Minsan, resulta yan ng inggit. Maaaring nasasabi yan na may kahalong frustration sa sarili o sa sitwasyon mo at lalo kang naiinis pag nakikita mo ang iba. Maaari din kakasana all mo. Hindi mo na nakikita ang pagpapala sa buhay mo at lagi ka na lang nakadungaw sa pagpapalang meron ng iba. Huwag naman sanang maging bulag tayo sa pagpapalang meron tayo dahil sa iba tayo nakatuon. Kapag kamali ang sana all dahil inggit o hindi ka appreciative sa blessings na meron ka, o delikado yan. O sabi nga ng Bible, ang payapang isipan ay nagpapalusog ng katawan. Ngunit ang pagkainggit ay tulad ng kanser sa buto. Maihahambing sa sakit na nagpapahirap ang inggit. Abay, totoo nga naman. Isipin mo na lang, kapag naiinggit ang isang tao, masama ang loob niya sa tagumpay ng iba. Hindi siya masaya sa meron siya. At maaari pa na meron siyang masamang hangad para sa kinaiinggitan. Pag napansin mo na medyo maling klase na ng sana all ang nararamdaman mo, dapat agapan na yan. Panahon na para buksan ang mga mata sa pagpapalang meron ka at maging mapagpasalamat. Unawain mo din na hindi man pare-pareho ang ibinigay ng Diyos sa tao. Lahat tayo ay may taglay na pagpapalang maaaring ipagpasalamat. Totoo yan. Hindi lang sana all, kundi talagang all ay meron at merong dapat ipagpasalamat sa Diyos. Relax ka lang. Malay mo, parating na ang sorpresa ni Lord sa'yo. Kaya, asa ka pa.